Hello, hello, Sylvia. Naku, umiiyak ko. Tinan mo, oh. Ano? Hi. Hi. Parang tumatawang umiiyak siya, oh. Saan si Kuya Silvio? Saan Kuya? Hi, Kuya, kumakanta, oh. Clean up the room. Wow, kumakanta yung singer namin. Nagsising ka, Kuya? Ah, nagsising daw. Parinig naman ng song na yan. Yun yung kanta nila sa school nila eh. Bago sila uh, umuwi. Pinapaklin daw ng mga teachers yung mga gamit nila. Hello, Kuya. Kuya, I miss you. Tinan mo, Ate Erin, tinan mo. Ate Erin, tinan mo kung meron, anong meron dito. May Yakult ako. Nagpabili, nagpabili ako dito ng Yakult. Mm-mm. Tapos papadeliver ko dyan. Kasi ubos na yung Yakult dyan, di ba? <laughs> Hi, Sylvia. I miss you. I miss you.
I love you,
Flying kiss. Flying kiss, Mama. Ay, naku naman nag-fly. Sinubo pa. Naku. Hi. Hi, everybody! Guys, matutulog muna ako ngayon at hindi pa naman ako masyadong gutom. Mamaya na siguro ako kakain kasi simula kaninang umaga, nag-aayos ako ng mga gamit ko and yung mga gamit din nila Sylvia and Sylvia. And of course, pinaka-importante yung mga reminders ko para kay Nonrev at kay, and kay Ma'am Kate kasi sila yung magkakasabay sa flight. Ay, parang napagod ako. So ngayon matutulog muna ako, guys. I'll see you later. Kung ano pa ang mga ganap natin going to Birmingham. Anong oras na ba? twelve o'clock na yata ngayon ng gabi. See you. Hi guys, good morning. Ito na yung food natin ngayon. Alright. May kape na rin tayo. Galing kay my friend. My friend, thank you so much, my friend. Good morning, guys. Ooh.
Okay guys, dito tayo. Tour pala. Okay guys, pag nakita nyo nakataas tong cellphone, hanapin nyo lang. Wala tayong white towel. We're going to B twenty-one, everybody. Yan po ang mga kababayan nating nakapag-dinner at breakfast. Ayan si Nicole. <laughs> So punta na kami sa ano guys. Dito kami sa Dubai Airport. Hindi kami makakalabas, syempre, kasi ilang oras lang po ang layover dito.
Kita nyo naman guys, kami po ay magkakape muna. At gusto ko ng iced coffee. O guys, kung sinong huling nasa pila siya magbabayad ah. Ayan, nagsi Alisa, no? <laughs> Si Ate Patty. Anong tawag, anong tawag sa croissant, Ate Pat?
Croissant. Croissant.
Okay, it's a bread. Thank you. <laughs> It's a bread.
Oh, my friend, nagkita tayo ulit.
Thank you ah. Last ano pa yata yun, twenty twenty-one, twenty twenty.
Oh, pandemic pa ata nun.
Tapos yung pandemic.
May pasalubong ako sa'yo. <laughs> Uy, my friend, kilala ko kayo. Ikaw si... Ay, nako talaga.
Nagpa-vlog ka, secret, tapos labas camera.
<laughs> Ang bilis ko, di ba?
Oo.
Bye, Kyle. See you there. Bye-bye. Bye, Ace.
Hi everybody! Nasa plane na ulit tayo guys. Kami po ay papunta na ng Birmingham. Masyadong maaraw dito ngayon sa Dubai. Yan yung labas guys. Parang mainit sa Dubai ngayon. Ooh. See you later, Birmingham. See you guys.
Solid naman ito. Tingnan nyo, guys, oh. May speaker siya.
Oo.
Then may camera siya.
Yes.
So, kung gusto nyo i-mine to, guys, <laughs> yung mga magpapasabay from Dubai. Ang ganda nito!
Uh, oo nga.
Bakit yung tugtog mo pang spa? Ito yung kay A C, guys, oh.
Try niyo pa, ate.
Ganda.
Ay, iba yung music niya. Ariana Grande naman yung sa kanya.
Naririnig niyo pa? Yes. Birmingham! Nagulat yung mga tao. Akala yata nila. Nagulat sila ate.
First and foremost, welcome to England. Um, kumusta po yung biyahe niyo?
Yes! Busog na busog! <laughs> Busog na busog kahit sa layover kumakain kami.
Grabe naman yun!
Good morning, guys! Ito ang first day namin dito sa Birmingham. Hi, Mads! Kami po ang batch na pupunta ngayon sa iba't ibang places dito sa Birmingham para mag-shoot ng mga spiels for ASAP. So, ngayon ay nine A M na, guys. Then, after lunch mamaya, meron tayong mga vocal rehearsals. Let's go, everybody!
Kita nyo yung outfit ko, mga ka-twinkle. Hi, guys! <laughs> So guys, ito ang first stop natin ngayon dito sa, sa Birmingham kasi pupunta tayo dito kung saan. Alam ko dito kasi ang birthplace ng sikat na manunulat ng Inglaterra na si William Shakespeare. So, explore natin yung lugar, guys. Let's go! Hi, Engay! Hello ka sa kanila!
Hello sa mga taga Montalban Rizal, sa mga taga ano, Quiapo. Kamusta po kayo? Hello guys, nandito na po kami sa Enchanted Kingdom.
Enchanted Kingdom, oy! Hindi to Enchanted Kingdom! Baguio to. Baguio to.
Eric, likod. Wala na nakita. Likod mo na naman. Ganda ng picture ni Eric. Teacher Annie, oh. At least, malinaw, Pogs. Pero bago ka makita ko muna. <laughs> I love it!
Bakit naman? Action! Eric, ano ba? May asawa na ako! Married na, oh!
Gay ka naman, nanggigil lang naman ako sa'yo.
Hi mga ka-Twinkle! Gusto ko lang i-share sa inyo itong nasa likod ko na house. Yan guys, yung nakikita nyo na to, yan ang dating bahay ng sikat na writer, sikat na manunulat dito sa England, si William Shakespeare. Yan ang kanyang bahay at dito siya pinanganak. Noong taong, hindi ko maalala guys, baka mali pa kasi masabi ko, pero parang sixteen fifty something. Ayan guys. Kaya dito sa lugar na to, kung mapapansin ninyo, meron silang mga Shakespeare gift shop, maraming mga bilihan ng mga, mga remembrance, mga pasalubong, at lahat ng mga pasalubong na mabibili nyo dito about kay Shakespeare. Mga books na ginawa niya, mga plays, lahat, mga sinulat niya. Nice, di ba? Ang sarap lang na makapunta sa iba't ibang lugar guys at nalalaman natin yung history ng bawat lugar na pinupuntahan natin. Tapos may hawak kang kape na galing kay Erik Santos. <laughs> Nandito kami guys sa Shakespeare gift shop. Ayan no, may mga, may mga, parang gumagawa sila doon ng play. Ayan o, kita nyo guys. Yung mga, mga umaarte sila. Tapos may mga, may mga audience. So dito lang kami guys. Bumili ako ng ibang pasalubong. Coffee, coffee. Nice!
Guys, we're having our lunch dito sa restaurant na to.
Para tuloy ako naging tour guide dito. <laughs> Nauna yung mga friends ko, parang naging tour guide ako dito. Let's go, guys. Ito yung name ng ating resto ngayon, The Garrick Inn. The Garrick, Garrick V? Garrick Valenciano? <laughs> So guys, look, look naman yung ating restaurant ngayon. Very, parang ano siya, no? Parang vintage. Let's go! Ano yung steak ko?
Ano loob?
Eric, umalis lang ako. Nawala yung steak. Ano, ito yung sauce niya ng pie? Eric, kinain mo yung steak ko, no? May steak to eh. Bakit wala? French fries na lang yung natira.
Di ang ingay mo.
Malamang, gutom ako eh. <laughs> Food review to dito sa The Garnick, Garnick V. Ay, masarap! Masarap siya po.
One more.
One more soup. Yes, we want more soup. Can you make it two? Case, okay ka ba dyan?
Napakalaki lang nito.
Kaya mo yan, Case. <laughs>
Hi, everybody! Ang aga namin ngayon guys kasi maaga ang pull out natin pa, pa-venue. Nasunog pa yung croissant ko. Okay lang, masarap pa rin naman to. Kain na kami. Kain na kayo. Kain na kami.
<laughs> Anong ginagawa mo? Wala pa, Eric. Wala pa sa venue. Mamaya ka na mag-vocalize. <laughs> Inuuna kasi yung vocalization bago uminom ng kape. Grrrr. Uminom ka muna ng kape bago ka mag-grrrr.
Dami mong grrrr.
<laughs> Hindi ba kainom ng kape? Kanina pa inom ng inom ng kape. Grrrr. Ganun ang ganun.
Di ang aga.
Ang aga din. Hilton pa lang, oh. Wala pang B P Pulse Live, di ba? Hi, Sir Gary. Sir Gary, alam niyo naman, pag kinukuha na kami, kailangan kinukuha na din namin kayo.
Oo nga eh.
Morning, Sir Gary.
May special angle pa nga eh. Mula dito.
Ay, oo nga. <laughs> Hi, guys.
Oh, wow.
Hi, guys. Si Angeline ito. <laughs> Pakidahan-dahan lang kasi may opera yung mata ko.
Saan?
Hindi naman kita. Guys, pasensya na, mahal yung makeup artist ko ngayon. Pagtapos na makeup ni Mister Snow, Kakay Velasquez siya.
Alam mo sira ulo ko.
Oh!
Di ba nagkaroon ka ng best actor na Blandina?
Kailan pa ito natin? Alam ko nandyan na.
Yes! Mga kababayan namin dito sa England, maganda ho ba ako sa personal? I love you all.
It's a yes.
Thank you, Sir Gary.
It's a yes.
At maraming artist pa po ang nagagandahan na makakasama natin today.
Alam mo, ngayon hindi na tinatanong yun. Sobrang ganda mo talaga. Ay! Okay na po yun.
Eric, pasensya ka na.
May asawa at anak na. Okay na po.
May asawa at anak na ako.
Ayun na. Mga kapamilya, nagustuhan niyo ba yun? Gusto niyo ba ba?
Alam mo, parang di mo alam ang nag-enjoy lahat ng kapamilya natin dito. Kasi nakita ko sila kanina sumasayaw kasama ang mga barkada, pamilya, at meron pang mga kasamang jowa!
Yun, yun, yan tayo. Bel, bakit parang ang daming mo alam tungkol sa pagde-date?
Oh. Uy, grabe
May ka-date ka ba tonight? Kuya, nag-spill kami. Kanina.